So hello, welcome back to my channel. Sunday tayo ngayon at February 11. So ngayon ay mag-update lang ako ng mga kaganapan sa aking tindahan today. Bali kanina mga ano na, mga around 7 p.m. So yung binta ko mga langga is nakakaano talaga siya, nakakakaba. <laughs> Kasi mga langga, 7 p.m. na is yung benta ko is hindi pa ako nakapag 1K. Nasa ano pa lang, yung papel is 800. Hindi ko binilang pati ang coins at alam ko naman medyo marami ang coins. Kaso lang, dahil sa papel, doon sa papel is medyo kabado ako. Bukas kami ng ano, 9 a.m. to 7 p.m. at yun pa lang ang benta namin. Umalis si Habi mga nasa ano na, nasa 12. Paano na siya, pa 1 o'clock na. So, tinawagan nga siya ng kanyang kaibigan na magpapahatid doon ng dalawang kahon ng beer. At nung binilang ko na yung benta ko noong pagka 7 o'clock is nakalimutan ko na may benta na pala ako doon sa bitbit ni Habi na 1.7. So, medyo kinabahan tayo dahil pag araw ng Sunday is medyo okay-okay na bintahan dahil walang pasok, ano, ha, Pinoy is mag-good time. Pero dito sa tindahan, hindi ako nakakabenta ng alak. So, yun lang ang dala ni Habi na dalawang kahon. Kaya kinabahan ako, <laughs> kaya na medyo nalungkot na din ako dahil 800 pa lang, so gabi na. At mabuti na lang mga langga, yung 800 ko ay nadagdagan.
5, 6, 9, 7, so 1, 2, 1,050.
So bali pag sarado na ng tindahan ko is ano na siya, nung binilang ko na ang aking benta is umabot naman siya ng 1,988. So pati na yung ano coins, binilang ko na yan siya. Idagdag ko na rin yung 1.7 na bitbit ni Habi na dalawang kahon. So bali naka ano ako today, naka 3,668. 3,688. Ayan.
So, ayan. So, may buo tayo 500.
So ayan mga inday, ang aking mga langga, iyan ang aking benta.
5, 6, 9, 7.
So may bakante tayo dyan na isa dahil nakalimutan kong ang benta natin today is total of 3,688.
So, 1, 2, 1,050.
Tapos iano natin siya sa 20%. Bali, kumita ang tindahan natin today ng 737.60. Ayan, yung punto ko lang dito is advantage pag maaga yung bukas natin ng ating tindahan. Yung Sunday, alam naman natin yung mga sari-sari store, mga tindahan, doon bumabawi sa araw na yon ng bintahan. Kasi pag Sunday, walang pasok. Siyempre, nag-good time ang mga tao. At disadvantage pag tanghali na magbukas mga langga. Hindi namin alam sa loob ng 4 na oras kung may bumili ba. Kasi pati itong panganay namin, sabi niya is wala naman daw. Kaya nga pala, inano ni Habi, binuksan na niya ng maaga itong tindahan namin dahil pagkadating daw niya is gising naman itong si panganay at naglalaro. Kaya iniisip niya kung matulog siya, pag may bibili, eh, andyan naman si panganay. Kaso hindi, si panganay is pumasok sa, ano, sa kwarto at sabi naman niya is wala naman daw bumili.
4 na oras kaming walang benta, mga langga. Kasi bukas ang tindahan namin ng 5 a.m. Tapos nagising kami ng 9. Kaya 4 na oras. Sa loob ng 4 na oras wala kaming benta. Ano nga langga? So mag-share na rin ako ng aking karanasan about sa pag-utang pampuhunan. Ako mga langga is open naman ako, sinasabi ko naman dito na nagkaroon ako ng utang. So nung nagsimula akong umutang is ganito na nga ang tindahan ko. Dahil umutang ako, nag-start ako is ano na siya, 2020. So bali nag-start na ako ng 2020, eh, ganito na nga ang laman ng aking tindahan mga langga. At yun, nag-start ako ng 20,000. So hindi ko naman siya ginamit dito sa tindahan dahil nagkakataon yun na nagpa-renovate kami dito sa aming bahay. Idinagdag ko yun sa expenses dito sa pagpapagawa nga sa aming bahay. Dito naman ako sa tindahan kumuha ng pambayad. Sa loob ng 6 na buwan siya i-paid. So bali every week yung singilan. At yun, okay lang naman siya dahil magaan pa lang. Tapos sa pangalawang ano ko na siya, nakapag-renew na ako ng pangalawa na. So naka 2 cycle na ako, nagpaano ako, nagpadagdag ako ng 20, so naging 40 na. Tapos nung pagka 40, naging 50. Tapos pagkatapos ng pagka 50, naging 70. So ayun, nag-stay na ako doon sa 70 mga langga. So, kailangan stable muna ang tindahan bago papasok sa utang dahil baka mahihirapan. So dito naman sa akin nangyayari ang ganun. Araw-araw is nag-aano ako ng 550 pesos. Every day talaga yan lang mga langga. So dito ko yan kinukuha sa aking benta. Dito naman sa buwan ng December, ang ano ko dito sa buwan ng December mga langga, buong buwan yan, sa loan ko is 13,980. Profit ko sa 20%, ayun, so 17,000. Lahat dito sa tindahan siguro kukunin is ano, maano yung tindahan natin, pati yung puhunan maano na, dadamay na. Pero hindi lang naman ito ang source of income ko mga langga. So ayun, nag-stay nga kami. Kung pera nga palang inano ko, inutang ko, is ininvest ko siya sa gold. So yung gold andyan pa. Bali, sa ngayon is may utang ako na 70,000. Pero yung investment ko naman sa gold is umabot na siya ng 200,000 mga langga. So hindi na siya lugi, hindi naman lugi kung iisipin dahil yung mga alahas nga namin is galing yun sa pera na inutang namin. Kasi ang ginagawa namin mga langga, every ano siya, every renew, bumibili kami ng paisa-isa. Kung katulad ng panahon ng pandemic, so walang ano, hindi pwedeng magbakasyon at every ano talaga yon, every mag-renew, bumibili kami. Pero nang pwede na magkapagbakasyon, pwede na makapag labas-masok sa kahit saang lugar, ayan, dito lang sa Pilipinas ha. Tapos ayun, nakapag ano kami, spend kami ng pera. So simula din doon, <laughs> ayun, nag-ano na, hindi na kami masyadong nakabili ng ano, hindi na kami nakapagdagdag pa sa aming investment. At yung mga investment namin mga langga, every time nakakailanganin namin ng pandagdag dito or pang-abono, yun ang inano namin. So tumatakbo kami sa ahensya, dala bit-bit yung investment namin pang-abono dito. Kung Hindi namin siya ginawang ganun, mga langga, dahil hindi naman natin alam ang business, ang takbo ng negosyo. Kung hindi namin siya ginawang ganun, eh, wala kaming matatakbuhan kung kailangan namin ng pang-abono. So, happy na rin kami na ganun nga ang naisipan namin. After namin makapag-renovate ng bahay, ay, ayun, doon na kami sa Alas nag-invest at ano naman siya, okay naman siya, mga langga. At ang akin lang is, wala naman talagang, mga langga, na ano, na sabi nila kung uutang is maano, madadown. Depende pa rin yun, mga langga, kasi may mga ano naman na hindi umuutang ng papuhunan pero nadadown pa rin sila. Tapos may mga nag-uumpisa na galing nga sa ano, sa utang is ayun pa sila pa ang nag-grow kasi depende din naman yan sa pag manage ng kita. Katulad ng sa amin, mga langga, nung nag-umpisa ako, at 2,700 lang yung pinuhunan ko. Siyempre, nagsisimula pa lang ay kailangang ipapalago ko muna yung 2,700 ko. So, kung ano yung, bago kami nagkaroon ng maliit na tindahan, kung ano yung lifestyle namin, pinapatuloy namin yon. So, nakontento kami sa lifestyle namin na nakasanayan. So, nitong bago lang kami talaga, mga langga, yung sa labas kami kumakain, namamasyal kami. Pero nung nagsimula kami, mga langga, is wala, hindi kami naghahanda kung may magbe-birthday sa amin. Simple lang. Siyempre may handa pero simple lang. Hindi talaga yung party-party talaga kasi hindi pa kaya. Kailangan pa namin paramihin yung aming 2,700 pesos. So ayun, simula nung 2000, ano, nag-umpisa ako, nakalimutan ko na yun. Basta 8 years ago. So 8 years ago nung nag-umpisa kami hanggang sa ngayon. Eh, pasalamat kami na andito pa rin, nakatayo pa rin ang aming tindahan kahit hindi, sabihin mo natin hindi siya nanganak. Hindi katulad sa iba na nanganak, nagkaroon pa sila ng ano, mga branches. Pero dito sa akin, ay, kontento, hindi ko sasabihin kontento na ako nito dahil nangangarap naman ako na magkaroon ng another business. Makapagbukas ng isa pa dahil palaki ng palaki ang mga anak namin is palaki din ng palaki ang gastos. Kung ganito lang ang income namin, tapos palaki ang gastos, eh medyo ano, tagilid tayo dyan sa ano, <laughs> mga finances. At yan naman ang totoo. So ayun, mga langga, ang ano ko lang, sinishare ko lang sa inyo na hindi naman siya nakakaano yung mag-utang tayo ng pera kasi isa ako sa ano sa magpapatunay na yung pag-uutang nga natin, basta lang ba yung perang inutang natin is gagamitin lang din natin sa ating negosyo or investment, ganon. Huwag lang ano, huwag lang yung gagamitin mo siya para pang ano lang, pang uutang ka ng pera dahil magbe-birthday tapos ibili mo siya ng ano, pambungga-bunggal talaga na party-party na ano, celebration, ganon.
So, syempre, pag magasto mo na yun, eh wala na, wala nang babalik. Whereas kung i-ano mo siya, ipuhunan mo siya sa negosyo, syempre, umiikot-ikot yan, mapapaano mo siya, manganganak yung perang inutang mo, at <clears throat> kung i-invest mo naman siya into gold, hindi mawawala yung pera mo, andyan lang sa gold. At yun mga langga, ang aking <laughs> i-share for today's video. So, yun lang, and see you on my next mini vlog. Thank you for watching and bye!